Hello po mga kalaki, 5 PM na po ng July 24 at syempre po sa mga hihingi po ng mga lucky numbers dyan para po sa mga last draw po ng mga tataya mga kalaki. Naku, ito na po mga kalaki ang magagandang tips na ibibigay ko po sa inyo. Sa mga mahilig pong tumaya dyan ng mga 2 digit, tatlo po ang ibibigay ko ngayon. Sa mga tataya po ng 3 digit, tatlo rin po ang ibibigay ko. At sa mga tataya po ng 4 digit, tatlo rin po. At syempre po, ang mga 5-digit lucky numbers, dalawa po ibibigay natin na yan. At sa mga 6-digit lucky numbers, dalawa rin po ang ibibigay natin ngayon pong last draw po ng hapon mga kalaki ngayon alas 5. Kaya sa mga wala pong gagawin dyan, sa mga nasa bahay na, sa mga pauwi pa lang habang walang ginagawa, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at syempre panoorin nyo po ang mga lucky numbers, mga tips na ibibigay ko po para po sa inyong lahat mga kalaki. At sa mga nagtatanong po, sa mga bagong followers namin dyan na nanonood, 3 days po ang pagitan natin bago po natin palitan ng mga lucky numbers. Okay, ingat-ingat po kayo sa mga pina-follow at pinapanood dyan. Ako, napakadami po mga fake dyan mga kalaki na ginagaya po ako. Ito po sa mga may gusto po sa amin, panoorin niyo po. Sa mga may ayaw naman po, lagpasan niyo po ang videos namin, okay? At sa mga napanalo na po namin, congratulations po. Nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. Ang mga lucky numbers namin, hindi po namin pinipilit yan. Sa mga may gusto at nagtitiwala, stay lang po kayo dyan at mga legit na mga lucky numbers namin ni Lola Carmen ang ibibigay ko po sa inyo. Kaya, eto na, simulan na po natin ang pamimigay ng mga masuswerteng numero para po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, eto na po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin sa mga hihingi ngayon. Kailangan mo ba ng mga tatayaan ngayong last draw ngayong hapon? Eto na po. 2-digit lucky numbers mo, ilista mo na. Number 324. Yun po yung una. Ang pangalawa po ay 82. At ang pangatlo po ay 915. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 118. Ang pangalawa po ay number 690. At ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers ay number <clears throat> 725. Ayan po mga kalaki. At syempre nabigay ko na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Pero bago yan, nakalimutan kong uminom. Inom muna ako. Okay mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers mo, ilista mo na. Ito na po, number 1248. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 9902. At ang pangatlo po ay number 8536. Okay mga kalaki. At syempre po, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers dyan, Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makakuha po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na nasasalihan. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na pinapalaw, hindi po ako yan. Kaya mga kalaki, ito po ang legit na account natin ngayon. Napakadaling hanapin. Red Parunquin, i-search niyo po sa Facebook. Tignan niyo po na merong 170,000 followers. Ako po yan. Kasama ko si Lola Carmen. Diyan po dapat kayo naka-follow at sumasali sa private consultation. Pwede niyo po akong makausap. Sila hindi po yan sasagot kahit tawagan niyo mga yan. Hindi po sasagot kasi hindi naman po ako yan. Okay? Sa amin po, pwede niyo po akong kausapin kahit anong oras pagsasali po kayo sa private consultation. Okay? At sa mga hihingi po ng mga lucky numbers, message lang po kayo ng message. Pag nakita ko kayo po ay naka-follow, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad. Okay? At syempre po, meron din po tayong second account, Aris Gatchalian sa Facebook po. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron tayong YouTube. YouTube namin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers, agad-agad po sa messenger mo, i-check mo yan at tatayaan mo sa loob ng 3 days. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months ha, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, 7-digit. Depende po sa tatayaan mo mga kalaki ang ibibigay ko sa iyo pag sumali ka sa amin. Iko-code ko po ang Birdman at Bircher mo. Malay mo naman ako dito kaswerte. Hindi ba sa tagal mo tumataya dyan, hindi ka nananalo. Baka sa amin kami pala magpapanalo sa'yo. Kaya subukan na ang aming private consultation. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. Good for 3 months po ang membership at may discount po sa mga hahabol po sa mga sasali para po ngayong July. Naku po, bibigyan kita ng discount po para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 31, number 24, number 27, number 10, at number 16. Yan po yung unang 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 28, number 34, number 36, number 12, at number 5. Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, at 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers mo mga kalaki. Ilista mo na. Number 27, number 20, number 29, number 31, number 36, at number 40. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3, number 16, number 28, number 37, number 41, at number 42. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po kayo sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago nyo po bitawan or palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Valdez family po ng Parañaque City. Hello po sa inyo dyan sa Parañaque, sa mga Valdez family dyan. Maraming salamat po. Araw-araw na po silang nanonood. At ang request nila, 649. Ayan, sige po. Iko-code ko po yung birth month na pinadala nyo sa akin at ibibigay ko po yan sa inyo maya-maya po mga kalaki. At syempre po sa mga, ayan, sa mga vegetable vendor, fish vendor po tayo sa may Malimgas Market po sa Dagupan City, Malimgas. Malimgas Market, salitang Pangasinan natin Malimgas, ano? Hindi ko alam kung ano yung Malimgas eh. Pero parang something beautiful, ganon. Parang ganon. Malimgas po, public market po dyan sa mga vegetable vendor, fish vendor po natin dyan. Ayan, kila Ate Mirna, hello, shout out po sa inyo at kila Ate Raquel. Nanghihingi po sila ng 2-digit lucky number. Sige, ibibigay ko po yan sa inyo at pang Dagupan, Pangasinan, na panalo ko na yan, alam ko. At syempre mga kalaki, pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, nagsishare ng mga videos at nagpapa-shoutout, pag nabasa ko yan, ba't naka-follow ka ha, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!